Hello guys, good morning. Oh, ipapakita ko sa inyo guys ang ating makina. Ayun oh. Ito yung makina natin guys. Bale, yung makina ko is D12. Dalawa yan. Ayan. Itong isa, D12 din. Tapos, itong isa, bali dalawa yan oh. Ngayon guys, tinitingnan ko kasi matagal na tong ano, naka ilang buwan na. Hindi ko nalinisan, hindi na sprayan. Ayun ang itsura niya guys oh. Yan. Yan ang itsura. Yan yun, daming mga kalawang. Pero guys, lilinisan natin to ngayon. Gagamitan po natin ng spray. Ito, spray. Gagamitan natin ng spray. Yung spray na ginamit ko guys, itong nasa loob is pinaghalo ko ng mantika at saka gas. Pinaghalo ko ng mantika at saka gas kasi sabi nila nakakapagtanggal daw ito ng ano. Pero gagamitan din natin ito ng, dandahanin natin ito ng steel brush. Steel brush para matanggal talaga yung mga kalawang guys. Linisan natin to. Ayun. Ayun ha. Oh, yan. Tingnan natin guys ha. Subukan nating linisan. Lagay muna natin tong ano natin. Sprayhan muna natin. Ayan. Ayan. Palambutin natin yung mga asin-asin. Palambutin natin yung mga tawag nito, yung mga kalawang. Gamitan natin ng spray. Tapos, ibabad muna natin bago natin ano, tapos pagkatapos natin dito mag-spray ng buo, gamitan natin siya ng steel brush, yung malambot na steel brush. Brushin natin siya para maging malinis siya. Di nasikaso kasi busy sa tindahan. Tapos ito, ikakabit na kasi natin to. Bago natin to ikabit at bago natin i-change oil, actually mag-change oil tayo. Bago natin to i-change oil, linisan muna natin itong dalawang makina. Di ba? Yan, tingnan natin ang buo. Kung meron ba tayong nakaligtaan. Ayun, dapat wala tayong makaligtaan. Para hindi sayang yung effort natin sa pag, ano, Panatilihin natin malinis. Gawin natin parang bago ulit guys. Subukan natin. Kita nyo naman, grabing kalawang. Ito yung kadalasan ginagamit ng mga tao dito guys. Pwede natin ito tawaging solusyon. Cleaning solution. Pangtanggal sa mga asin-asin at pangtanggal sa kalawang. Pampalambot. Tapos, gamitan natin ng brush. Kunin ko muna yung brush. Ito guys, gagamitan natin itong brush. Ito. Subukan natin, magsubok tayo. Yung titry natin, siyempre, hindi yung may pintura. Yung ibabrush natin, yung may, ano lang, yung may asin, yung may kalawang, yun lang yung ibabrush natin banda. Kasi baka masira yung pintura kung ibabrush natin yung may pintura. Ayaw natin masira yung pintura. Okay siya guys. Okay siya. Okay siya, natatanggal siya guys. Ibabrush natin siya. Ayun, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ayun, babrush natin. Ayun, naging okay siya. Natatanggal yung mga asin-asin. Natatanggal yung mga kalawang-kalawang. Pero bago natin i-brush, siyempre, ang gawin natin, unahin muna natin. Oh, ayan oh, tatanggal yung mga kalawang-kalawang. Importante ito guys. Dapat palagi malinis talaga yung ano natin. Hindi lang kasi ako busy lang kasi. Pero kung ako talaga masusunod, dapat malinis. Kasi lang, busy talaga guys, trabaho. Marami tayong ginagawa sa tindahan. Kaya ganun. Tuloy lang natin yung pag-i-spray natin. Pag merong sa tingin mo hindi siya natamaan, hindi siya nabasa. Kasi dapat malinis siya. Tagal kong na-stock ito, naka 3 buwan, 2 buwan itong naka-stock dito ang makina.
Uy. Ito yung ginagamit namin, yung simple lang na spray. Nanghiram lang ako nito guys kasi yung meron naman ako, kaso lang nasa motor. Eh, mababasa tayo, ulan. Ito na, nanghiram na muna ako ng ano, ng spray. Ayun, subukan natin punasan. Subukan natin punasan guys kung effective yung ginagawa natin. Ano, kuha muna ako pumunas. Ito yung pamunas ko guys, itong dati kong grip. Subukan natin. Punasan natin kung mabago ba yung makina natin. Kung malinis ba yung bakal natin. So far guys, okay. Malinis po ang ating makina. Tuloy-tuloy lang natin itong gawin. Papakita ko sa inyo ha. Wait lang. Ayan o. Tuloy-tuloy lang natin itong gawin. Ito. Ayan. O, tingnan mo. Kita nyo guys. Nakita nyo yung pagbabago. Ayun. Nakita nyo yung pagbabago guys. Luminis siya. Natanggal yung mga asin-asin. Oh, ayun. Ituloy-tuloy lang natin to. At saka guys, ganito lang yung gawin ninyo sa inyo. Maghalo lang kayo ng mantika at saka gas.
Tapos, ilagay nyo sa spray. Ito, mura lang to. Magkano lang to. Ilagay nyo sa spray. Tapos, sprayan nyo. Alam ko naman sa mga iba dyan na may mga bangka na katulad ko, na nagmamahal din sa kanilang mga bangka, nag-aalaga din sa kanilang mga bangka. Alam ko naman na yung ginawa ko, yun din yung ginawa mo. Kaya kung ganun po, pakishare na lang po para malaman din ng iba kung paano natin nililinisan yung ating makina. Okay? Salamat guys. Ay, tuloy-tuloy ko lang to. Tapusin ko lang to. Update-update lang tayo. Pag matapos to, ipapakita ko sa inyo. Okay? God bless. Salamat.